Hello! Magandang araw sa ating lahat, mga kasisi ko. So ngayong araw magluluto tayo ng pinakamasimpleng beef steak. Paano nga ba lutuin ang beef steak na maging malambot ito? Tara, sundan nyo ang video na ito. At mayroon akong magandang gulay na ipapares dito sa ating beef steak. Tara, samahan niyo ako sa aking munting kusina! At mayroon tayo ditong beef steak. Malambot na po ito, mga kasisi ko. So, ganito ang pagluluto nito, mga kasisi. Sundan nyo lang ang aking video. Lalagyan lang natin ito ng asin, pamintang durog. Baliktarin lang para sa kabila mayroon ding pampalasa. Painitan tayo ng mantika sa ating kawali, yung sobrang init talaga. Luto ng beef ay dahan-dahanin lang po natin. At ayan na, luto na yung ating beef steak. Ano ba ang gagawin ko dito sa garlic? Gagawa tayo ng garlic rice para sa ating beef steak. I-mince lang natin yung ating garlic. Depende kung ano kalaki ang gusto nyo. Nakadepende sa inyo kung gaano ka liit o kalaki. Kayo na bahala mag-adjust. Ilagay lang natin yung ating garlic sa aluminum foil o parchment paper na mayroon sa inyong bahay. Lagyan na ng konting mantika. Ilagay natin sa oven. Kung wala kayong oven, pwede rin itong prituhin. Lutuin nyo hanggang mag-golden brown yung ating garlic. At ito na yung ating garlic na ni-grill natin sa ating oven. Lagyan lang natin ng asin ng ating asparagus at paminta. Ng kunting mantika. Halo-haluin. After ng 15 minutes, luto na yung ating asparagus. Mayroon pa rin ako ditong crab meat.
So, magluto na pa tayo ng ating garlic rice. So, maglagay tayo ng mantika. Lagay na natin yung rice. Yung ginamit kong rice is ano, yung bahaw na rice at saka yung bago. Lagay lang kami dito ng paminta, kung anong pa'y pampalasa sa inyong bahay. Asin. At ilalagay na natin yung ating garlic. Ayan, luto na yung ating beef steak with asparagus and sunny side up egg. Tara, kain na po tayo. Maraming salamat po and God bless you.